Posibleng hired killers ang tatlong naarestong suspect sa pagpatay kay Maconacon Isabela Mayor Erlinda Domingo sa Quezon City. Base po yan sa paunang investigasyon ng pulisya. Mukhang planado at sinadya raw ang pagpatay sa alkalde. Iniharap sa publiko ang mga suspect kahapon na kinilalang o nakilalang sina Christian Pahinado, Michael Domingo at Mary Grace Malones. Bukod sa mga baril at bala, nakuha rin sa kanila ang motorsiklong ginamit umanong getaway vehicle at ilang drug paraphernalia.
Hinahanap pa ng pulisya ang tatlo pang kasamahan ng mga suspect. Iginiit ng pamilya ng alkalde na wala siyang kaaway. Noong 2009, naging alkalde po itong si Domingo. Pinalitan po niya si Francisco Talosig na namatay rin dahil sa pamamaril.
Na rin ang kabuuan ng PNP, na alamin natin ang kabuuan nito because this might not be two isolated events and maybe might, in other words, whatever are the connections, malalaman at malalaman ito. Sandali lang po.